Yo, what's up guys? Ayan ang pagkain. Ayan, ayan yung niluluto kong ano, niluluto kong bigas. Pag maluto na yan, maging kanin na yan siya. Ayan, pasensya na kayo sa kaldero ko. <laughs> May itim, di pa nalinisan. Ayan guys. Panibagong araw na naman guys na ginagawa ko sa buhay ko. Sa araw-araw ko nagawa eh. Ito yung pagluluto ng pagkain guys. Pagluluto ng bigas na kakainin namin sa hapunan. Hi mga ka-WhatsApp! Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayo? So, andito ako ngayon para mag ako ng panggatong namin. So, hati-hatiin ko itong panggatong para may lulutuin kami mamaya. Yung sa ano namin. May lulutuin kami na para sa bigas namin. Para mamaya sa hapunan namin. So, ito yung mga kahoy na hati-hatiin ko. Para may pang ano kami sa pagkain namin. May pang may, may pag may panglutuan kami, guys. So, samahan niyo ako guys. Kahoy! Ah, panggatong. Panggatong guys. Para lulutuin, para pangluto ng bigas. Para masarap yung ano, yung luto ng bigas. Ayan. Ito kasi yung ginagamit namin pag nagluluto kami ng, ng bigas. Ito, ito yung pangunahing ginagamit namin. Itong panggatong, kahoy. Yung buhay probinsya guys. Na nasa probinsya ka, ito yung ano, ito yung ginagawa mo, ginagawa ko pag nandito ako sa probinsya. Ano lang ang panggatong.
Ayan. Ayan, ayan. Oh, bitawan. Ano ko? Ito na yung na ano ko na kahoy. Ang dalhin ko na ito. Dalhin ko na ito doon sa ano namin. Lutuan. Ayan guys. Ayan, magluluto tayo. Magluluto tayo ng hapunan. Hapunan guys. Ayan. Ng hapunan. Uh, bigas ng kahoy. Mm. Panggatong. Ayan guys, nagluto ko ng para hapunan namin.
Ayun. Ayaw ano? Ayaw mag-apoy. Ayaw mag-apoy. Basa yata. Kaya na pa ko ng ihip ng hangin. Ihip ng ihip. Hindi maano. Hindi maapoy. Ayaw talaga. Hmm. <laughs> Woo! Sumakit na yung panga ko sa ka kaihip. <laughs> Woo! Ayun. Woo! Nag-apoy na siya. Kanina ihip ng ihip ako. Woo! Woo! Hinihingal ako sa kaihip, guys. Ayun, sa wakas. Nag-apoy na siya. Pasensya na kayo sa <laughs> Pasensya na kayo sa kaldero ko kasi maitim na oh. Maitim na. Pasensya na kayo kasi hindi ko pa nalinisan. Hindi ko pa nalinisan itong kaldero ko. Ayan, tignan nyo, ang itim-itim pa. Pasensya na po kayo, guys. Kaldero ko. <laughs> Kasi pag maggamit ka ng kahoy, talagang itim yung kaldero mo. Kaya tingnan nyo yung kaldero ko. Itim na itim. Ayan. Hindi ko pa nalinisan, guys. Pasensya na kayo sa kaldero ko. Kaya itong buhay, ito yung buhay namin dito sa probinsya, guys. Ito yung ginagamit namin. Kahoy lang, kahoy. Kasi masarap itong kahoy. Masarap ito gamitin yung kahoy sa kanin. Kasi masarap yung kanin. Pag naluto yung kanin, masarap, masarap kainin yung kanin. Kaya ito yung ginagamit namin, kahoy. Ayan. Ganito yung buhay namin sa probinsya, ganito. <laughs> Kahit ganito, pero masaya. Masaya. Ayan.
Ikumpara mo yung ano, kumpara mo yung yung luto ng yung sa ano sa oven o sa silin sa mga gasol na niluluto, mga mga ano na na bigas. Pag naluto na yung bigas, hindi masyadong masarap. Pero sa kahoy, pag naluto na yung, yung kanin sa kahoy, sobrang sarap ng kanin talaga. Talagang ma-feel mo yung ma-feel mo talaga yung lasa ng kanin na sobrang sarap. Pag ganito, kahoy yung gagamitin mo pag ano sa kanin, pagluluto. Hmm. Ito talaga. Lumipas na naman kasi <laughs> humihina naman yung kahoy. Humihina naman yung apoy. Ayan, basa kasi yung kahoy, nabasa sa ulan ba? Nabasa. Kaya hindi masyadong nag-apoy yung kahoy na ginagamit ko guys. Ayan guys, luto na siya guys. Ayan. Ayan. Amoy pa lang ng bigas. Amoy pa lang ng pagkain na naluto. Uh, nung hindi pa na ano, bigas pa. Hindi pa na ano yung amoy. Ngayon naluto na. Ayan, mukha pa lang ng ano, ng bigas, ng kanin ay mukhang masarap na. Ayan. Ito po yung luto na po. Ready to eat na po para sa hapunan namin. Ayan.